Yan guys, at kami po ay manguha po ng santol. Yan, yung pong mabababa ay inaabot lang po ni Mahal. Ay kaso po ay kami ay walang panungkit ay aakyatin po niya.
Tingnan mo, Magic. Magic ko ito, tingnan mo.
Si KK po ay naninimot na. Simot, KK. <laughs> Yan guys, at naakyat na po si Mahal. Yan, muna po siya sa may taas. Yan. Yan. Buwan ang panungkit eh. <laughs> Yan, at binigyan na po ng panungkit si Mahal ni Mama. Yan. Si KK po ang taga-pulot.
Ate Ninay.
Si Ninay.
Ninay.
Ano? Kaday kimatawan, KK. Yan, at nangangahulog na po ang mga santol at sinusungkit po ni Mahal, oh.
Pakita.
At dito po si KK. Ah, si KK po yan, taga-pulot po namin dito. <laughs> At kami po ay mamumulot na. Yan, kasama si KK po ang taga-pulot din. Mabait po pala yan na to ah. <laughs> Mabait ka ba, KK?
Yes.
Yes. <laughs> Yan guys, ayan po yung aming mga sisimutin pa. KK, ang dami mo simutin. Bahala ka dyan. <laughs> Yan guys, ngayon po ay nandito po kami sa gawaan po ng asin. Yan. Yun po ay yung may bubong po na plastic. Yan po ang gawaan. Tayo po ay bababa. Oops. Tan, tan. <laughs> Ganyan pala ni. Yan guys, at dito po, meron po dito sa may labas laang. Oh.
Ito yung may mga puti-puti na.
Yung pong may mga kulay puti pong beta ah. Yan, asin na po yan. Oh. Atin na po titingnan dito sa may loob. Ano? Yan guys, ganyan po ang style na pagkuhan po nila ng asin paggagawa.
Diba?
Oh.
Ano, madami itong maputi.
Wow.
No.
Ganyan po guys.
Ito.
Oo, wait.
Dito ka, mas marami dito.
Yan, ito po ay tubig-tubig pa lang po. Yan, titingnan po naman natin dito sa ikalawa kung gaano naman kadaming may asin-asin na. Yan, ganyan po. Ito po yata ay kada na ano yun, sinasalinan pa ito han eh.
Oo.
Kasi yan, dito pa po yan.
Tingnan mo.
Puputi-puti na siya.
Dami.
Yan, at dito naman po tayo sa ikatatlo. Sa ikatatlo. Yan. Yan, dito po, oh, nakikita po niyo yung puti-puti po yan. Yan, nagiging asin na po siya. Ikatatlo lang. Bali po, pangatlo na po ito ang ating pinasok. Ating pong pinasok na asinan. Oops. Yan, at dito po naman sa pang-apat ay uha.
Dami na.
Wow, madami na po siyang asin-asin na buo-buo, uha.
Dito din, malaki.
Nakikita po yan, uha.
Kapal.
Buo-buo na po siya.
Marami pala dito.
So, daw dyan. At dito naman po ang pinakamadaming asin na nabubuo. Ating pong silipin. Wow! Oo nga, honey. Yan. Buo-buo na po siya. Dito po ang mas madami sa panglima.
Pero meron pa dito tapos sa kabila.
Sa panglima po ang pinakamadami ng buo-buo na asin.
Sa kabila.
Ito po sa kabila naman. Wala, buo na nga eh. Yan, at ito po talaga yung pinakambuo na. Oh. Buo-buo na talaga siya eh. Galing naman ang paggagawa.
Wow. Ito.
<laughs> Stig.
Buo na.
Ang buo na po ba? Ganun pala paggagawa.
Tara.
Meron din po dito sa labas. Oh, ah. Yan.
Yun na yung mga
Sobrang dami po pala ditong ginagawa nilang asin.
makapal laman nito. Mas maraming laman na to.
Oo.
Kaya hindi matuyo.
Oo nga. Tagalan eh. Tagal palang matuyo po yung ganun.
Matagal at wala siyang sakit.
<laughs> Oo nga, at pag yung pong ganun ang may saklob, ay yan po na ano ah, yung init po na.
Lakas ang init niya.
Mm.
Tara na.
Tayo po ay bibili na po ng asin. At kami po ay magbuburo po ng
Santol.
Magbuburo po kami ng santol. Kaya po kami ay
Diretso po kami maglalangoy. Yan, ito po ang aming
Po kayo nagagawa ng ganyan.
Taon talaga, wala pang isang buwan.
Wala pa isang buwan. Bago pa lang.
Wala kay taon na.
Bago pa lang na-discover ba? Naka-video talaga.
Siyempre, kayo ang may-ari na yun ay.
Oh, doon pa, doon pa, doon sa kabila.
Shh, doon, wag ka din.
Doon pala ma? Ay, puti. Titingin lang ng kulay, puting-puti, nagkakamali pa.
Puti din yung laman. Yan, na po yung mga asin.
Mabenta nga tong asin to, kala mo. Dinadaya talaga nito. Tama naman sa puti.
Doon kami magbuburo ng santol.
Kaya po kami nabili.
Ano gagawin?
Magbuburo tayo kalaras ng santol.
Ang ganda mo ng pamburo mo ng santol.
Okay na yan.
Yan guys, at kami po ay maglalangoy muna. Yan guys, langoy na po tayo. Uy. Sarap po maligo. Yan na daw po si Mahal. Hinahabol po si Tonton. Nagyaon. Umakyat po dun si Mahal sa buhangin na si Tonton. Ton! Huh?
Yan guys, at kami po ay pauwi na. Bueno, sumisid na po si Mahal. Dun, papunta po doon sa kabila. Doon po si Aahon. <laughs> At si Tuntun po ay ayaw pong lumapit sa amin. At amin po naman pinaglalangoy, di ayaw pong <laughs> maglangoy. Yan guys, ito po yung ating nakuhang santol. Yan guys. Tapos po ako po ay nagbabaak na na ito ah. At nilalagay ko po dito at tinataob ko sa may asin. Tapos po si Mahal ay nagkakayod na po. Tapos po yung ako ni Buno sa may kulay green po na nalagayan. Tapos mahangin po doon. Dito parang ano na. Yan guys, ito pong nasa lagayan po namin ng asin eh. Ubusin po muna namin, tapos gagamitin na po namin yung aming pong binili sa gawaan ng asin. Yan guys, yan na po lahat yung aking binaak. Yan guys, tayo po ay magkakayod na. Yan guys, ito na pong asin na itong ating gagamitin. Yan guys, ito po yung ating binili. Yan, napakaputi po talaga nitong ano ah, itong ating asin.
Magsandok ka.
Yan, at tayo po sasandok at ating pong ilalagay dito. Yan. At naubos na po yung isa.
Dito po, naubos na yung asin.
<laughs> Ubos na yun nandito ah. Yan. Hoy, excuse! Batang makulit! Yan. May mga makukulit po ditong bata.
Nakakain ako.
Yan, si Sam po ay nagtatanggal ng buto, tapos po naglalagay ng ano, ng <laughs> asin sa ano, sa santol.
Ah! Ayoko na, ayoko na.
Asin, please.
Eh, magtanggal ka.
Tanggal ka daw na so.
<laughs> Wala nga yung brief eh.
Nge.
<laughs>
Taas na no.
Di ba may brief ka na? Ba't di ka na nag-brief?
Nagmimerinda ka? Ng pasit kanton.
Mm-mm.
Ha?
Nagmemerienda kami.
Ha?
Magmemerienda kami. Tumulong kami, Char.
Mamaya tayo magluluto.
Sarap nga yun. Wala lagi naka... Ikay, wag laging kumakain na pag ikay.
Baka gusto mo nang. Yun na, gusto mo ilaga ko itlog.
Opo.
Ha?
Yung itlog, <laughs> mali.
Yun na, yun sa yung itlog ko na.
Yeah, I want.
Ay, yung itlog mo ba, ilaga ko?
Gusto namin yan. Aray ko.
Puno na ang lagayan.
Yun na, bigit ko yun. Maloy. Butasan eh.
Takot si Kuya yung ano, Kuya Jericho, yung ano, itatakpan mo yung mukha mo, tapos makikita mo lang itim. Yung ganon sa mata, o bandang sa mata. Mamaya gagawin ko yun pag matutulog na si Maloy. Ah, joke lang. Naman di mabiro.
Yan, at kami po ay medyo malapit na at ito na lang pong nandito ang aking tinatanggalan ng buto. Ito na lang pong nakalagay dito. Yan na lang po at kami matatapos na. Iyo. Tatapos na si Mama oh.
Makakapag-merienda na.
Magme-merienda ka baga? Hindi kinapagod. Iyo. Anong merienda baga? Iyo, pansit canton. Ay. Isa ilalagay na po sa timba.
Yung sa ng kamay ko eh.
Yan na po lahat yung aking nakayod. Iya.
Ako ang asin. Budbud mo ng asin.
Hindi pa tanda yung... Yan guys, ito na po yung kay Mahal. Yan, yan po yung kanya nakayod. Oops.
Daming tubig gawa ng asin.
Asin-asin.
Bigat.
Dami din pala kami nakayod. Diba?
Yung asin.
Saan?
Wait lang.
Guys, tapos na po kaming magkayod ng ano ng santol. Iyan na po lahat. Yung aming pong buburuhin. Baka po kung ay manguha po ulit kami doon. At para po mapuno ito.
Thank you for watching. Like, comment, and share.